What's up? Another day, another vlog. Dito kami ngayon sa may, ano to? Papunta kami ng Cotswold. Around mga 3 hours drive. Pero nasa ano na kami, almost kalahati na. Pahinga lang muna kami dito. Pa M69. Ganun. Mag-exit kami sa may ano eh. Malapit na kami mag-exit eh. Pero talagang pupunta kami ng ano. Sa London talaga kami pupunta tomorrow. Pero nag-side trip muna kami dito sa Cotswold. Dito kami, nag-init kami ng tubig. Oh, dito ka anak. Dito ka kumain, dito ka kumain. You stay here. Okay lang yan. Yan, set. Hotdog, egg. Yan, may hotdog and egg kami. Si Shane nandun sa gitna. Ayan si Mami. Mami! Si Lilo. Hello! <laughs> Ayan si Lilo. Kakain muna kami. Kasi mga isang oras pa biyahe namin papuntang Cotswold. Lilo! Uy, Lilo! Parang Eskimo ah.
I'm like a carrot. I'm a carrot man.
<laughs> Carrot man.
<laughs> I'm a carrot man.
Cold dito na. It's very cold.
Yeah, it's very cold.
It's very cold.
It's
Ano ulit to? Stowe on the Wold.
On the wood.
Stowe on the Wold. We're here at Cotswold, Stowe on the Wold.
Yeah, with Lilo.
Yee! With Lilo, Seth, Mami, Shane, and Lola Mars. Okay ka na, madam? But back. <laughs> Yeah. May mga bahay, yung mga ano, yung mga bahay dito. So kapag chinek mo yung mga ayun, yung mga bubong, di ba? Puta, bricks, tol. Bricks siya lahat yan. Bricks, di ba? Bricks. Lahat.
Ikot tayo dito. Ito yung pinaka parang ano nila, small city nila. Ikutin natin kung ano meron. Let's go! Lamig, mami. Lamig. Lamig yan.
Ano ba tong lugar na to?
Ito yung Stowe on the Wold. The Stag at Stowe. What's inside? Dapat mag side street, mag ano tayo, mami. Yung gilid-gilid. Ay, yung libutin natin yung mga gilid-gilid. Ito yan. Tsaka na. Small city. Cute eh, no? Talagang, ano, yung bahay. Brick wall.
I don't know.
Nang?
St. Edward's Church, lika na, bilis.
Ay, naman pala. Let's go. Look at that. St. Edward's Church. We're going to St. Edward's Church. Let's go. Oh my God. Ang galing. So cute. St. Edward's Church. Pwede tayo mag-lodge dyan, mami. Oh.
Ayan yung Stone Lodge Hotel, oh.
Ito, Stowe Lodge Hotel.
Next.
Ayan, oh. Stowe Lodge Hotel. Stowe Lodge Hotel. So, kung gusto mo mag-Airbnb, Airbnb ka dyan. Tapos ito yung view mo. Wala, parang game mo. Parang ano, mami? Parang Lord of the Rings ng itsura na.
Para kang nanonood ng ano, ng pelikula ng pelikula.
You know? Parang Lord of the Rings yung itsura. Ang galing. Galing oh, parang Lord of the Rings yung itsura.
Ang ganda nito, oh. Picturean mo ko dito.
Tignan mo, meron siyang ano. Meron siyang puno rito sa gilid.
Picturean mo ako dito.
Tapos ito yung ano niya, ito yung
Seth, please, please hold.
tag doon? May pinto, tapos may puno. Di ba?
Picturean mo.
Lupit eh. Oh. Sobrang luma na nito. Tapos may parang luma na yung ano niya. Yung ilaw niya.
Galing. Ang galing eh.
It's grown into the tree. So because it was so dirty here, before they went into the church, they had to look lots of wasp down here on the shoes. Not so good.
Ah, yun pala yun.
So they scraped it, but nature has taken over.
Ayun, yun sa ano.
So the tree has, taken over this one. So this is you can see it looks like Lord of the Rings, right? You can see it's like completely.
Yeah.
I can tell you later, but I told them in already in the class. So if you want to go there and we take, look at the pictures, huh? And if you want me to take pictures of you as a
Nagpicture kami dun, oh. Doon, dyan, dyan, dyan. Alam mo, Lord of the Rings eh. Diba? Ang kulit, oh. Mayroon dalawang ano, meron siyang dalawang, tignan, trunk. May dalawa siyang puno, tapos merong door sa gitna. <laughs> Ang kulit eh, ang galing. Ang galing. Check natin kung may history. May history tong church na to. Itong St. Edward's Church. Laki niya, no? Maliit lang siya. Wala tuloy. Maliit lang siya. Maliit lang siya na church. Pero sobrang luma niya na. As in, sobrang luma, oh. Yung mga ano dito, tawag pala dito, sabi nila, yung pagka may church, tapos may mga nakalibing. Ang tawag sa kanila dito, graveyard pala. Tapos yung kapag walang church, tapos may mga nakalibing, <laughs> yan yung cemetery. Ito graveyard lang. Tingnan natin. Ah, open. Open yung church. Tara, pasok tayo. Pasok kami sa church sa loob. This is the church. Laki ng painting, oh. Laki ng painting. Yeah. Laki ng bamboo. Parang ano, bamboo organ, gano'n. <laughs> Kulit, eh. Nice. And the origins of St. Edward's Stone. Ah, ang tawag pala sa kanya, the famous yew trees.
Try pa namin mag-ikot-ikot. So galing kami. Ang dami mga ano rito. Ang daming mga antique shop. Puro antique shop. Ayun sila mami sa likod. Gusto kong bumili na isang art piece lang eh.
Ano, tingnan mo, oh.
Village. Oo nga. Pwede mo pumasok sa ganyan?
Hindi ah.
Private yan eh, no?
Private.
Ito mo yung lugar.
Private.
Lumang-luma na. Tignan mo yung pag tinignan mo yung mga bricks eh. Mas luma na sila. Ito yung, mami, ito yung mga bahay na may ano. Bahay na may mga...
Oh, pero hindi pa yan yun. Mamaya.
Oo, meron pa doon, di ba? Pero tignan mo yung bahay, oh. May mga tinubuan na ng puno sa gilid. Kulit eh, no? Diba? Pure silver design.
Ma.
Crystal flower shop.
Picture kayo
Home gun. Ibabalikan ako ng art piece. In love ako dun sa, ano, <laughs> sa itsura niya. So, parang luma na siya, parang antique siya. Eto. Di ba? Ganda eh. Luma na siyang piece. 6 pounds lang. Lamp siya eh. Tapos luma na. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa lamp na to. Port. Port lamp. So, chinek ko sa ano, sa Google. 1910 pa pala siya. Gamit siya sa Swedish something. Ganda oh. Nice. Lucy's Tea Room. Nice. Fine paintings. Mas mas.
Fine paintings. Yung mga paintings sa loob. Ang mahal talaga ng mga painting, oh, grabe. Donington Eel. Inuman to. Cutter. Organic shop. Tara Antiques. Post Gallery. So, alis na kami dito sa Stow on the Wold. Lipat kami ng ibang lugar. Let's go. Dito na kami sa Bourton on the Water. Ano to eh, may parang river na maliit. Tapos, yun lang.
Tangi, mahaba yata ito.
Ha?
Mahaba ang ano.
Etong lugar, ano na to?
Oo, mahaba yan. Lima ang bridge daw dito.
Check natin. <laughs> Ito yung map. Bourton on the Water, Venice of the Cotswolds. Ayan. So, nandito, where? Nandito kami. So, lakad tayo dyan. May chapel.
Oh. Seth, look, oh, they have a dragonfly maze there.
Ito. Oo nga. Dragonfly Maze. Birdland Park and Gardens. Ito yung ano. Cotswold Birdland and Park and Gardens. May entrance ano? May river. Kaniso. Nice. Take a look at what's inside. May bayad ah. May penguin feeding. Ang ganda.
Hindi pwede to sa Pilipinas pagtatampisawan. Mm-hmm.
Ganda dito. <laughs> Cute. Naligo nga yung aso eh. Naligo ang aso doon.
Saan?
Ang aso tumalon. Nalilinis ang kanal oh. Diba? Bilis nyo. <laughs> Bilis lumangoy. Galing.
Cute. Hello, may mga ano. Mami, dito kayo sa gilid. Pipicture kayo dito. Nice. Look at the houses. Ganda.
Nagiging palamuti na lang, nagiging ano na lang tong pram natin, nalagyan ng gamit.
Look at the house. Ice cream? Ah, tara.
Teka na, hinihintay na lang natin.
Let's go. Wala pa. Ang haba ng queue eh. Mamaya na lang. The prop. Tatampisaw sila eh. Welcome, we are open. Chapter house. Candy shop. Look, there's a candy shop over there. Want some candies? Huh? There's a candy shop on the other side. Want to try? Let's go try. Mami, may candy shop dun sa kabila. Tara, ikot tayo dun sa kabila. Sa kabilang side. Ayun, oh. Let's go.
Masarap naman tumambay doon.
Kaya nga eh.
Naalala mo yung finger roll cake? Oh.
Ah, tara. Ikot tayo.
Hindi, ang dami na. Meron na tayong nadaanan. Dinaanan natin isa.
Tatlo.
Tatlo.
Ay, ito, tatlo.
Ito na tayo, pangatlo to.
Ayun pa isa. Tatlo mo.
Dati, ayun ang ganda.
Dito ako bibili ng ano, ng mamaya. Fridge magnet mamaya. Pagbalik.
Ayun, baka yun yung sinasabi mo. Bahay sa gitna ng bridge. Baka yung kuha.
Oo. Ha?
Baka yung kuha lang.
Hindi, hindi, hindi. Nasa gitna siya talaga.
Sana sinearch mo kung saan yun.
Oo nga eh. Oo nga, ano. Same pa rin eh, no? Ito yung dati niyang tsura ng hotel. Yan pa rin yung tsura niya. Hindi nagbago. Diba? Nice. Here at Motor Museum. Cotswold Motoring Museum. Car Haven. Car Haven. <laughs> Ah, ang kulit na luma na yung pump.
Ang cute. Luma na yung sasakyan. Third stop namin, nandito kami ngayon sa may Bibury Cotswold Village. Ano nga ba to? Arlington. Arlington Road. Ayun, nandito sa dulo. Ayun. So, yan yung isa sa mga pinupuntahan dito sa may Cotswold. Itong Bibury Village. Yan. Yan, yung Arlington na yun. Check natin, baba tayo. Puno-puno sila ng mga ganitong river. Puno-puno sila ng mga ganitong river. Tapos sa tapat na itong Arlington Village na to, ito yung mga bahay naman sa tapat. Mga sagasaan ako. Ang gaganda! Tignan mo. Stig. Di ba? Ganda ng bahay, no? Tignan mo yun, no? Ganda ng bahay. Nice. So, we are here. Dun sa ano. Tapos, around tayo gagawin.
ആ ചില്ല് glass എന്റെ കാല് വീണ അങ്ങോട്ടാ പൊട്ടണെ.
Ah, National Trust pala to. Part na ng National Trust, mami. Arlington Row. Property of National Trust. So, property na siya ng National Trust. Arlington Row. Bought and repaired by the Royal Service of Arts in 1929. So, medyo inayos-ayos na siya noong 1929. Ito yung paligid niya. <laughs> May bench pa eh. In happy memory of Harry and Joanne Hawkins, late of 88 Oakfield Garden is okay.
Aha, this is Call of Duty.
Nice. Sobrang luma na ng mga bahay. Check natin. Lilo! Lilo, Lilo, Ling, Lilo, Ling. Iyak-iyak naman si Lilo.
Halika na, halika na. Oh. Wow.
Iyak-iyak si Lilo.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Ooh.
Actually, ito lang yan, di.
Oo nga.
Parang itong bahay lang na to. Ayan, oh, ito lang talaga.
The Rock Island. Ito nga lang. National. Inayos pa siya nung 1929.
Ano?
Pero built na siya ng mga late 1700s.
Ang cute, ano, ang liit-liit.
1800s siguro, gano'n. Tingnan mo yung mga ano, mami, yung bubong. Diba?
Oo, yan, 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 yan.
Oh, close up bubong. Ano, bato, di ba? Ang bato lahat. Arlington Row. Liit ng bahay. <laughs> Kita yun. Parang kuha mo na agad yun sa taas eh. Kinuha na siya ng National Trust.
Love yung anak mo.
Kinuha na siya ng National Trust eh. Tapos na kami dito sa may Arlington Row. Maghanap na kami ng kakainan at gutom na gutom na kami. Hindi pa kami nag-lunch.
Dito tayo, dito tayo.
Ay, ikot na tayo. Oh, sige.
Oo.
Can you give this to Mom?
Oo.
Okay. I'm gonna give this to you daw. Mommy, this for you. <laughs> Oh, Lilo. Lakad-lakad si Lilo.
Ayun na naman ulit yung big nine.
Lakad-lakad ka, nak.
May big nine na naman.
Lakad-lakad ka, nak. Punta na tayo London na.
Lola Merce, parang naka-walker na si Lola Merce.
Kaya nga.
<laughs>
Ngayon, time check, 6:15.
Time check.
Kakain na kami. Hanap kami makakainan saglit. Tapos biyahe na kami to London. London from here, 2 hours.
2 hours. There's a lot of wild berries. Vlog ka mo.
Ay, Lilo!
Hello, vlog!
Lilo, naniningkit na sa lamig na lamig ba?
Welcome to my vlog. Kamo.
Lamig na, lamig.
Ang lamig yun, sabi ni Kuya.
<laughs>
Ang lamig.
Alright guys. <laughs> So dito ko natatapos yung aming vlog. Short trip lang namin sa Cotswold and dito sa London. Kasi kumuha kami ng birth certificate. Kumuha kami ng passport ni Lilo. So see you again next time. See you again next time. Grabe, ang ganda sa Cotswold. Bye guys. See you again next time. Like, share, and subscribe. Stay safe and live happy guys. Bye.